14 years old, nagmi-mechanic na. Ryan, ay, ba't umiiyak na si Ryan? Ryan, kumusta ka na?
Opo, mahirap ang buhay.
Mahirap ang buhay.
Opo, nagtatrabaho po ako para sa mga kapatid ko para may baon sila araw-araw.
Gaano mo kamahal yung mga kapatid mo?
Mahal na mahal.
Mahal na mahal. Hindi ka ba napapagod sa ginagawa mong yan?
Hindi po, sa papa ko.
Sa papa mo, tinuruan ka niya.
Siya yung kasama ko pag nasa bukid kami.
Pag nasa bukid. Anong nararamdaman mo ngayon? Biglang nawala yung tatay mo. Ikaw na lang mag-isa maghanap buhay.
Masakit po sa damdamin.
Hello po. Hello po. Hello.
Hello po, Daddy Frankie!
Hello po. Magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Kumusta ka na dyan? Ano pangalan mo, kuya?
Ryan.
Ryan. Si nanay. Nay, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Kumusta kayo dito?
Tuloy po kayo.
Oh, ako si Daddy Frankie. Okay lang pumasok kami?
Opo.
Makikipagkaibigan lang, okay lang? Okay. Ano pangalan ni kuya?
Ryan.
Ryan. Ilang taon ka na?
14.
14.
Opo.
Anong trabaho mo?
Mekaniko.
Mekaniko. 14 years old, nagmi-mechanic na. Very good. Ha? Si nanay naman, pangalan ni nanay?
Marites po.
Ha?
Marites po.
Marite, Nanay Marites. Ito bahay nyo. Okay, pwede ba tayong ano, umupo, mga pagkwentuhan sa inyo?
Una po kayo.
Sige, upo ka. Upo ka, kuya. Ayan, magandang hapon. Nag-lunch na po ba kayo?
Opo.
Ilang taon si nanay?
Ano, 37 po.
37. Ilan po anak nyo?
7 po.
Ano pangalan mo ulit?
Ryan.
Si Ryan. Si Ryan, panganay?
Hindi, pangalawa po.
Pangalawa. Ilang taon ng panganay?
Ano po, 17 po.
17. Nasaan yung panganay?
Nasa ano po, may ginagawa sa project nila.
Sa?
May project po sila.
Ah, nag-aaral.
Opo.
Nag-aaral. Si Ryan naman.
Nag-aaral din po yan.
Para pag ano, Sabado, saka ano, nagtatrabaho po siya.
Sa Sabado nagtatrabaho. Asaan po ang asawa niyo?
Wala na po siya.
Nasaan na po?
Patay na.
Ano ikinamatay niya?
Ano po?
Komplikasyon po.
Ah, nagkasakit. Kailan siya namatay?
Noong December 26 po.
Bago pa.
Opo.
Hindi niyo siya napadoktor, napagamot?
Napag-apot din po kasi ako na hindi na siya gumaling. Ha?
So, nung nabubuhay ang asawa niyo, anong trabaho niya?
Nag-ano po siya, nagtatinda po siya ng mga mais vendors po ng pinatog po.
Ah, mais vendor, mga binatog.
Opo.
So, nung nabubuhay siya, kumusta naman ang buhay-buhay niyo?
Ayos lang naman po.
Ayos lang.
Nakakain ng ano, tatlong beses sa isang araw.
Nakaraos.
Pero po ngayon,
Ngayon, kumusta naman ngayon?
hirap ng buhay po.
Bakit?
Wala po kami hanap buhay. Ito lang ang anak ko pag ano lang, pag Sabado, dalawang araw lang po siyang nakakaano po.
Ah, si Ryan. Ay, ba't umiiyak na si Ryan? Ryan, kumusta ka na?
Opo, mahirap ang buhay.
Mahirap ang buhay.
Opo.
Sabi ng nanay mo, ikaw ang nagtatrabaho, ikaw ang breadwinner.
Opo. Nagtatrabaho po ako para sa mga kapatid ko para may baon sila araw-araw.
Ah, nagtatrabaho ka para sa mga kapatid mo.
Opo.
Anong trabaho mga ginagawa mo?
Naghanap po ng gamit ng sasakyan.
Naghahanap ka na
Doon sa San Carlos, sa mga, oh,
sa talyer. So marunong ka na magmekaniko?
hindi, nag-aabot lang po ako ng gamit.
Ah, helper ka sa mekaniko.
Opo.
Very good. Ba't mo ginagawa yon magtrabaho eh, ilang taon ka pa lang?
Para sa mga kapatid ko po.
Okay. Magkano sweldo mo?
Pag marami pong nagawa namin, 200. Pag wala, 100 lang po.
Mm. Gaano ka kadalas pumapasok sa trabaho mo?
Dalawang araw.
Saturday, Sunday.
Opo.
Gaano kahirap mawalaan ng tatay?
Mahirap po.
Bakit?
Wala po. Wala po nagtatrabaho.
Walang nagtatrabaho.
Opo.
Wala nag-aano ng ano, mga pagkain namin.
Walang naghahanap buhay para sa pagkain nyo.
Oo.
Mabuti, nagtatrabaho ka.
Opo.
Na paano mo pinagkakasya yun? Paano nyo pinagkakasya kung ikaw lang magtatrabaho?
Ano po? Hindi na po ako nagbabaon, sila lang.
Ay, hindi ka nagbabaon pag pumapasok ka.
Opo. Sila lang.
Yung mga kapatid mo lang. Kaya mo yun?
Opo. Kakayanin ko po.
Kakayanin mo. Bakit?
Para hindi sila magutom.
Ay, para hindi magutom yung mga kapatid mo. Napakabait mo naman, Ryan. Napakabait mong kapatid. Napag-alaman ko pa dyan sa labasan kung saan-saan ka raw nakikiupa para lang kumita ng pera.
Opo.
Bakit sanay na parang sanay na sanay ka sa trabaho?
Opo.
Paano mo natutunan yung maghanap buhay magtrabaho?
Sa papa ko.
Sa papa mo, tinuruan ka niya.
Opo. Siya yung kasama ko po. Nasa bukid kami.
Ah, lagi kang sinasama ng papa mo nung nabubuhay pa siya.
Opo.
Tinuruan kaya magtrabaho.
Opo. Siya po yung kasama ko nung nasa bukid kami.
Ano?
Siya yung kasama ko pag nasa bukid kami.
Pag nasa bukid.
Opo.
Anong nararamdaman mo ngayon? Biglang nawala yung tatay mo, ikaw na lang mag-isa maghanap buhay.
Masakit po sa damdamin. Nawala na po sila.
Masakit pa rin hanggang ngayon.
Opo.
Laban lang ha.
Opo.
Huwag kang mawawala ng pag-asa.
Opo.
Anong grade ka na?
Grade 8.
Grade 8. Ano bang pangarap mo paglaki?
Mekaniko.
Mekaniko.
Opo.
Laban lang.
Opo.
Huwag kang bibitaw ha. Si nanay naman, Nay. 14 pa lang siya. Siya yung, parang siya yung naghahanap buhay ninyo ngayon.
Opo.
Anong nararamdaman mo ngayon, Nay, at yung anak mo na sa edad niyang yan, napipilitan na siyang maghanap buhay para sa inyo?
Naaawa rin po ako. Kung minsan 'pag hindi dito natutulog, nag-aaral, hindi din ako makatulog.
Bakit hindi siya natulog dito?
Doon siya natutulog pag ano, nagtatrabaho siya.
Ah.
Na pag ano, nag-aalala din po ako.
Mm-mm.
Ito, ngayon, mahirap ang buhay kasi kaya kinakaya lang na namin.
Wala ka bang magulang dito, Nay?
Mayroon po yung nanay ko lang po.
Mm.
Wala ding hanap buhay, matanda na rin po.
Mga kapatid nyo,
Mayroon din. Kaso mahirap din ang buhay nila.
mahirap din ang buhay. Kagaya ngayon, anong inulam nyo kanina, Ryan? Tanghalian?
Gulay po.
Gulay. So, bukas papasok ka.
Opo.
May baon yung mga kapatid mo.
Wala po.
Wala pa. Paano bukas?
Hindi ko alam. Ano, hanap ako ng trabaho.
Maghahanap kang trabaho. Bukod sa pagmimekaniko, ano pa yung mga alam mong trabaho?
Magtinda ng ano, blinds.
Nagtitinda ka rin ng blind.
Maggawa.
Maggawa. Marami kang alam na trabaho.
Po.
Hmm? Mabuti tinatanggap ka sa edad mong yan. Siyempre, underage ka pa.
Tingin ba hindi po ako tinatanggap?
Ay, yung iba ayaw nila.
Opo. Sinasabi nila bata pa.
Bata ka pa.
Sabi ko, hindi na ako bata.
Pero ang totoo niyan, alam mo, bata ka pa, 14, underage pa.
Opo.
No? Paano yung mga barkada mo, hindi ka na nakikipaglaro ngayon? Hindi na.
Opo.
Pagtatrabaho na. Bakit napakasipag mo?
Para sa ano, mga kapatid ko, para magkatapos sila sa pag-aaral.
Okay. Gaano mo kamahal yung mga kapatid mo?
Mahal na mahal.
Mahal na mahal. Okay. Hindi ka ba napapagod sa ginagawa mong yan?
Hindi po.
Okay. Napakaswerte ng nanay mo kasi nagkaroon sila ng anak na kagaya mo. No?
Opo.
Yung kuya mo naman, yung panganay, kuya o ate yung panganay?
Kuya.
Kuya,
Kuya, nagtatrabaho din siya.
Opo. Ano, may
mahiyain po yun.
Ah, mahiyain yung panganay. So, ito talaga siya ang naghahanap buhay. Nay, actually, nababalitaan kaya kami narating dito dahil nabalitaan namin yung nangyari sa inyo. Isang kapitbahay ninyo ang nagsumbong kay Daddy Frankie. Yung nangyari sa inyo. Kaya kami nandito.
Pwede bang ilarawan mo sa amin kung anong klaseng anak si Ryan? Kasi nababalitaan namin kung ano yung gaano siya kasipag, na parang siya yung bumubuhay sa inyo ngayon. Pwede bang ilarawan mo si Ryan sa amin? Gusto kong malaman sa nanay mismo kung anong ginagawa niya.
Pag ano, hindi siya pag walang pasok, naghanap po siya ng mga mapagkakitaan niya para may pambili ng bigas. Minsan, pag ano, hindi siya pumapasok. Yun sabi ko sa kanya, kahit na wala na silang baon, basta papasok lang sila. Ang hirap kasi nawala na yung asawa ko eh. Maliliit pa yung mga bata. Hindi ako makapagtrabaho. Hindi ko kaya silang iwan na ano.
Ito yung bunso.
Opo.
Hindi pa pwede.
Wala pang isang taon to, nawala na yung papa niya.
Napakahirap ba mawalan ng ka-partner, asawa?
Opo. Ang hirap po.
Kagaya niyan, nag-aaral yung mga bata, ano? Anong masasabi mo kay Ryan ay kasi siyempre kahit sa murang edad, parang napakalaking kayamanan sa pamilya na magkaroon ng anak na bata pa, napaka-responsable na niya.
Siyempre, nahanga po ako sa kanya kasi ganyan po siya. Ang swerte-swerte ko po pag nagganyan ang anak ko.
Nay, tanong ko lang, siyempre ang nag-aalam ko, nararamdaman ko naman yung hirap. Antimano, mahirap na ang buhay. Pero nung nawalan ka ng asawa, alam ko mas mahirap. Ano yung pagkakaiba noon na nandyan pa yung asawa mo tapos sa ngayon?
Kahit nung buhay pa siya, kahit mahirap ang buhay, pero mas maano pa kaysa ka ngayon. Sobrang hirap po namin ngayon. Naawa po ako sa mga anak ko kasi wala po akong maibigay ng masarap na pagkain sa kanila. Puros yung mga ulam nila, puros gulay lang. Wala ibang pag ano, pag hinahanap nila yung ano yung ibang ulam, wala na. Tiyagaan nyo lang to. Sabi ko sa kanya, makakaraos din tayo. Eh, kasi ang hirap kasi.
Nay, pag umuwi si Ryan, sabi niya sweldo niya 200.
Opo.
Paano mo ibinabudget yung 200?
Pag ano, pag wala kaming bigas, isang kilo lang po. Tapos kung ano, bibili na lang sila ng noodles o kaya kukuha na lang ako ng mga gulay dyan sa ano.
Yun lang.
Tama yun, Nay. Priority mong bilhin, bigas, ang ulam, walang problema yung maggulay-gulay tayo araw-araw. Mas mabitamina yun, no? Kaysa yung mga noodles. Ang noodles, pansamantala, alternative lang yan. Ganun talaga ang buhay. May mga bagay talaga or may mga pangyayari na dumarating sa buhay natin. Ayaw at gusto natin, minsan darating talaga yun. Pero sadyang may plano si God kung bakit nangyayari yun, no? May mga purpose. Kuya Ryan naman, si Kuya Ryan, anong pakiramdam mo mula nung nawala na yung tatay mo na lagi mo siyang kasangga, lagi mong kasama?
Mahirap po. Mahirap pong nawala na sila kasi wala na pong nagtatrabaho, wala na pong nagbibigay ng mga pagkain namin. Tapos wala nang nag-aano sa amin dito.
Walang gumagabay.
Opo.
Walang kasinsarap talaga pag kumpleto ang pamilya, no?
Opo.
Kahit mahirap, pag nandyan ang magulang, nandyan ang nanay, tatay, parang napakakomportable ng buhay ng mga anak, no?
Opo.
Ngayon, parang kulang talaga, no? Napakahirap isipin, parang walang kasiguraduhan. Pero ganun pa man, kailangan lumaban, no?
Opo.
Harapin yung pagsubok na yan. May iyak si Ryan, mga kababayan, ramdam ko yung hirap na pinagdadaanan niya bilang kuya. Siya yung nagpupursige maghanap buhay daw para sa kanyang mga kapatid. Hanggang kailan ka magtatrabaho, Ryan?
Kaya gusto ko magtrabaho para matulungan ko sila araw-araw.
Hanggat kaya.
Opo.
No?
Kaya ko po.
Sa laban lang, no?
Opo.
Ganun talaga. Mahirap ang buhay. Pero tandaan mo, Ryan, mangarap ka lang, huwag kang susuko.
Opo. Opo.
Alam ko malayo ang mararating mo. Tama yung sinabi, ginagawa mo, magmekaniko ka,
Opo.
helper ka, katagalan matututo ka.
Opo.
Malaki ang potensyal ng batang masipag, lalo na sa pagmimekaniko. No?
Opo.
Sa pilitin mo mga pagtapos, mga pag-aral kahit anong hirap.
Opo.
Lagi kang magpe-pray kay God, ha?
Opo.
Ito mga kababayan, ramdam na ramdam natin kay Ryan. Ayon sa kanya, sobrang hirap, no? Na mawalan ng magulang. Nawalan siya kasi ng tatay na siya yung lagi niyang kasama. Kaya sana mga kababayan, lalong-lalo na sa mga panood ng bidyong ito, yung mga iba na parang binabaliwala nila yung kanilang magulang. Pakamahalin natin ang ating magulang. Dahil pag wala na, wala na, iiyak na lang tayo. No?
Kuya Jesse, pahingisan sa akong bigas. Yan, may dala akong bigas. Sana makatulong sa inyo.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
May bigas pa ba kayo?
Wala na rin po.
Wala na. Pera, may budget kayo?
Wala na rin po.
Wala. So,
Yun nga eh. Kanina po, nag-aalala po ko kasi dumating na yung ano ng kuryente namin. Wala akong pambayad.
dumating na ang billing ng kuryente.
Opo, wala na kami, wala akong pambayad. Kaya nandito lang ako sa loob. Iniisip ko kung saan ako pupunta. Kung mangungutang.
Pag nangutang ka, sino magbabayad? Si Ryan? Wawa naman si Ryan. Hindi na niya na-enjoy yung pagkabata niya. Subsob na lagi sa trabaho. No? Pero Ryan, tandaan mo, hindi araw-araw ganyan ang buhay natin, ha?
Opo.
Minsan ba dumarating din ba sa isip mo na mainggit sa mga bata na kasing edad mo na naglalaro lang, may pera, may nanay, may tatay?
Opo. Inisip ko minsan, hindi pa nabuhay ang papa namin.
Sige dyan, Bandam. Salamat. Okay. Sige, Bandam, thank you. Ano ka mo, Ryan?
Inisip ko minsan, no, nung wala na si papa ko, hindi na po ako nakakaano sa mga bata. Iniisip ko na lang trabaho para sa mga.
Hindi mo na inisip maging bata.
Opo.
Trabaho na lang inisip mo.
Opo.
Okay. Laban lang. Ryan, i-upload namin tong video to. Maraming mga kapanood. Anong mensahe mo sa mga bata na naglalaro? Binabaliwala yung magulang. Siyempre, naramdaman mo kung gaano kahalaga ang magulang. Anong mensahe mo sa mga bata na makakapanood para kapulutan ng aral?
Huwag silang sasagot sa magulang at mahalin sila.
Mahalin ah. Sige, sabihin mo para maparinggan ng mga bata.
Mahalin ang magulang para sulitin pag nandiyan pa sila. Pag wala na sila, wala na. Wala nang mag-ano sa kanilang mag-asaso. Tas wala nang mag-ano sa mga pagkain nila. Tas wala nang maghanap buhay. Huwag sila puro laro.
Okay. Masakit sa damdamin mga kababayan, mga ganitong bata na bata pa lang, napipilitan na mag-aral. Pero kagandahan, bago nawala yung tatay, naturuan siya magtrabaho, no? Dahil yun talaga, yung kapalaran minsan. Pero hindi porkit ganon, ay susuko na lang tayo. No? Dahil hindi natutulog ang Panginoon. Di ba, Nay? Nay, may dala akong bigas. Sana makatulong po sa inyo.
Opo, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat.
Dumating po kayo.
Ha?
Buti po dumating po kayo.
Mm-mm. Sige. <clears throat> At hindi lang yan. Magbibigay din ako ng pambili ninyo ng ulam para sakali makadagdag pambaon ng mga bata. Ano, Nay? Yung kamay mo, Nay, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po marami pa kayong matulungan. Kagaya namin po.
Okay. Sana makatulong yung perang yan.
Opo, maraming maraming salamat. Maraming bagay na po sa amin 'to.
Anong unang-una mong gagawin sa pera?
Babayadan ko po yung ilang po namin. Tapos yung pagkain ng mga anak ko. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ryan, lapit ka kay nanay. Okay.
May baon na po sila bukas.
May baon na sila bukas. Ryan, gaano mo kamahal ang nanay mo?
Mahal na mahal.
Okay. So, dahil ikaw ang tumatayong tatay, parang panganay, huwag na huwag mong pababayaan mga kapatid mo, ha?
Opo.
Nanay mo, huwag mong pababayaan.
Opo.
Anong aasahan ni nanay sa'yo?
Eh, ano sila magtatrabaho po ako, mag-aral po ako mabuti.
Okay.
Para itaguyod po sila.
Para itaguyod mo sila.
Opo.
Very good. No? Tapos umiwas ka sa mga barkadang hindi maganda, ha?
Opo.
Huwag kang mag-iinom-inom, huwag magbisyo, ano?
Opo.
Masisira ang kinabukasan mo once na pumasok ka sa mga ganong barkada.
Opo.
Doon magsisimula.
No?
Opo.
Piliin mo yung kaibigan mo. Kasi sabi nila, kung ano yung nasa surround, kung ano yung nasa paligid mo, malamang maging ganon.
Opo.
Kaya kung ang pinupuntahan mo yung mga mekaniko, pinupuntahan mo yung nagtatrabaho araw-araw, ganon din magiging habit mo. Pero kung ang pupuntahan mo sa mga barkada, malamang magiging palainom, di ba?
Opo.
Pangit yun, no? Okay? So, yan. Salamat at napuntahan ko kayo dito. Ryan, anong masasabi mo at nakapasyal si Daddy Frankie dito?
Maraming salamat po, Daddy Frankie, nakapasyal po kayo dito. At salamat sa binigay niyo po.
Yeah.
Maraming maraming salamat po.
Okay. God bless. Sana makabalik pa ako dito. Nay, okay lang i-upload namin ito?
Opo.
Opo.
Okay. Ryan, nag-aaral ka kamo?
Opo.
Okay. Maraming mga kapanood ito.
Opo.
May gusto ka bang sabihin sa mga kababayan natin na nakapanood o mensahe mo? Anong gusto mong iparating sa kanila?
Sana maawa po sila at mag ako masabi.
Wala kang masabi.
Opo.
Si Nanay, Nay, nararamdaman po kita. Bigyan kita ng chance. Anong gusto mong iparating sa ating mga kababayan?
Kung sino yung mabuting puso po diyan, tulungan po nila kami kasi 'pag ano po yung bahay namin 'pag may bagyo, andiyan lang po kami sa sulok, eh. Natatakot po kami. Sana tulungan niyo po kami.
Okay. May awa ang Diyos.
Opo.
No? Salamat.
Maraming salamat po.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta kay Daddy Frankie. Isa na namang kwento ng pamilya. Isa na namang nakakaiyak na tagpo, lalong-lalo na po sa pinagdadaanan ni Ryan. Sa edad 14, siya na po ang pumapasan na sana ay responsibilidad ng kanyang ina, ay ng kanyang ama. Ngunit hindi inaasahan, namatay na ang kanyang tatay. Kaya si Ryan, 14 years old, ayaw at sa gusto niya dahil sa pagmamahal niya sa kanyang mga kapatid, ay napipilitan siyang maghanap buhay para may pangkain, pambaon ng kanyang mga kapatid. Nawa, bigyan pa si Ryan ng lakas ng loob, bigyan siya ng ating Panginoon ng kalakasan.
Para hindi magutuman ang kanyang mga kapatid. Napakahirap isipin, napakahirap paniwalaan na sa edad niyang 14 ay ganun na ang nangyari. Pero yun po ang dahilan kung bakit naparating ang Team Daddy Frankie sa bahay na ito. Dahil maraming nag-message sa amin sa nangyari or nangyayari sa batang ito. At ihilingin ko sa Panginoon na sana ay hindi pa ito huli na punta ng Team Daddy Frankie. Nang sa ganon ay mas makatulong pa kami or matulungan pa natin si Ryan. Mabawasan man lang yung hirap na pinagdadaanan nila. Hindi man ganon kalaki ang maitutulong ni Daddy Frankie, alam ko, makakagaan kahit papano. Pero mga kababayan, muli po ako'y magpapalasalamat sa inyong lahat dahil po ang tulong na ito ay hindi ko magagawa kung wala kayo. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, bago matapos ang bidyong ito, nanaisin ko po munang magpasalamat sa mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, mga kababayan natin laging nandyan sa Premier. Team Rise Above, headed by Tita Honey S, kay Rose Gorgeous, kay Beautiful Purisa Joy. No? Rosary Around the World, Tita Annie S. Lahat po na nandyan sa Premier. Maraming maraming salamat po. Thank you so much. Bye-bye.